Bitbit ang mga sniffing dog, sinuyod ng Philippine Army ang tambak ng lupa sa Semirara Mining Corporation sa Caluya, Antique. Hinahanap nila ang lima pang minero na natabunan ng guho noon pang February 13. Maayos na sana ang operasyon pero maya-maya pa, muling gumuho ang tone-toneladang lupa mula sa itaas. Nagsipag-akyatan tuloy sa mas mataas na lugar ang mga tropa. Ikatlong araw na ito ng operasyon nila pero urong-sulong sila dahil sa mayat mayang pagguho.
Pag medyo may galaw, titimbrehan kami saka medyo distance na kami kagad. So yun talaga endurance run.
Bago ito, nakarecover ng putol na parte ng tao mula sa guho.
Try to get the best answers that we can get for you also.
Ang namatay na mister ni Aling Christie, nakuha nga ang katawan pero wala na ang kanang kamay at durog ang ulo. Isisilang daw niya ang kanilang ikalawang anak ngayong buwan na wala na ang ama nito.
Buhayin ko na lang po yung anak ko, palakihin ko na lang po. Kasi.
Ang ibang namatayan at kaanak ng mga nawawala, nag-alay ng misa malapit sa gumuhong minahan. Nagkalat sa gilid ng hukay ang mga bulaklak. Bilang ritual, nagsunog din sila ng mga pagkain. Benji Durango, News 5, Semirara, Caluya, Antique.